Ragazzi, ayan. May dalawang basurahan ngayon. So, ipapark muna natin yung ating bike. Titignan natin kung ano yung laman ngayon dito. Oh, lala. Vediamo. So, tinapay. Ito may gulay. Kukunin natin itong koste. At wala tayong gulay na. Ubos na yung ating gulay. Teka ha. Ulit. Yan. Boy. Isa pa. Lagyan natin ulit yung ating basket. Anong meron dito sa ilalim? Gulay ulit. Oh. Uy, zucchini. Ayan. Zucchini. Zucchini. Teka ragazzi. Yan, para makita nyo. Ayan, zucchini. Zucchini. Magigisa tayo ng zucchini. Okay. So, zucchini, zucchini. Ayan. May mga ubas. Kaya lang, so, ano na yung ubas. Okay. Ang dami na yung zucchini. Hindi ko na rin maabot, ragazzi. Okay. Tama na yun. Ito dito. Ano yung laman dito? Lagay na lang natin sa ating backpack. Kasi nga mabigat. Oh, tinapay. Va bene. Mga pizza-pizza, ragazzi. Okay. Lagay natin sa ating backpack. Okay. So, may bus stop na kasi dito, ragazzi, sa ating gilid. So, maraming nakakakita sa atin. Ang ating uh, kukuha dito. So, okay na ito. Basket tayo. Uy! <laughs> Akala ko, akala ko kung, kung ano na yun. Sisigaw niya. Ragazzi. Lagyan natin ng plastic kasi maano siya. Para hindi maano yung kanya. Itong focaccia. Yan o, may pizza. Yan, itong pizza. Itong pizza. Masarap itong pizza. Okay, lagay natin dito. Ano pa dito? Ano pa dito? Yan. Focaccia, tinapay. Tinapay ito. Tinapay. Tinapay. So, yun lang gulay na kukunin natin. Yun lang. Yung gulay. May talong dito. Yan.
Oh, talong. Kukuha tayo ng talong. Eh, kunin natin yung talong. Okay. So, ito, ensalata. So, kunin din natin yung ensalata. Va bene, ragazzi. Yan nga siya. Yung laman, puro tinapay. May gulay sa ilalim. Okay. Okay. Tinapay. Tinapay. Va bene. So, tama na ito. Meron pa naman ako doon. Oh, na ito. Ah, itong sili. Kunin natin itong sili. Va bene. Kunin natin itong sili. Kasi ito, ano ito? Ensalata ulit. So, natin itong ensalata. Okay. Va bene. So, okay na yun, ragazzi. Yan lang yung ating makukuha for today. So, kailangan natin itong pulot dito. Ay, ito, itong sili. Sayang din ito. So, ilagay natin yung mga nakalat dito at para hindi tayo pagalitan. Okay, va bene ragazzi. So, okay na yung ating kukunin ngayon. Marami akong zucchini na nakuha. Tinapay. Yun na yung ano. Va bene. So, meron tayong pizza. Meron tayong gulay. So, okay na yun. Ayan. So, i-on na natin yung ating ilaw. Oh, ba't ayaw mag-on yung ating ilaw? <laughs> Ayan na yung laman ng ating fishnet. May koste. Oh, va bene. Tapos, ayan. May dalawang basurahan lang kasi ngayon. Ayan. Uy, nag-off. Ayan. Ayan o. Oh. Dalawang basurahan. Tapos doon may bus stop, maraming tao. Maraming nakakakita sa atin na nangangunguha tayo ng basura <laughs> dito. Baka may magbibigay na naman sa akin ng, ng ano dyan kasi na-stop dyan oh, yung sasakyan at binibigyan ako ng pera minsan. Ayun. Kala nila is talagang walang-wala talaga si Inday. Natutuwa lang pala sa mga nakukuhang pagkain sa basura. Okay.
Presko pa. Yan oh, post. Kuha tayo ng may silip na ano. So, mag-unboxing naman tayo mamaya. Ayan, pizza na yan. Masarap yan. Con, uh, ang tawag nito, pizza na gorgonzola. Va bene ragazzi, sa mga nagtatanong pala sa atin kung ano yung ciao ragazzi is, sa English yan is hello guys. Sa Italiano is ciao ragazzi. Ragazzi pag lalaki at saka ragazze pag babae. Kaya, ayan. Va bene. So, grazie for watching and arrivederci. Shout out sa mga taga-Aklan. Okay, ciao ciao.